Sa Aking Mga Kabata na may akda ni Dr. Jose Rizal. Kapag ka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, samlang kalayaan na saling masapi, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa layon, mga kaharian, at siyang tao'y katulad kabagay ang anumang likha kung kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang malapat pagyamaning kusa na tulad sa inang tunay na nagpala ang wikang Tagalog, tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila at salitang anghel. Sapagka ang Poong maalam tumingin, ang siyang naggawad, nagbigay sa atin, ang salita natin, wad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra. Kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una.